Dito, dito tayo guys. Pakita ko sa inyo yung naglalaro ng, hindi ko alam, la alone balls. <laughs> Yung parang, parang ganon yung mas sa, ganon yung pagkabigkas eh. Ayan yun, oh. Mga mayaman to guys. Hindi yan basta-basta. Yan ang nalaro nila. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Dito sa Hong Kong to guys. Ayan, di ba? Ang galing nila oh. Ah, ayan na pala yung mga bola na yan. Hindi ko alam kung anong tawag, tawag sa inyo yan guys. Parang L, L E W N and then B, B O W L S. Parang ganon. So, kita ko sa inyo guys. Ayan. May naglalaro. Yan guys. Oh, naglalaro sila. Ayan. Hindi ko alam kung anong laro yan. Lagi lang hindi alam. Basta yun na yan, ano, parang bowling. <laughs> Parang bowling. Pero ibang tawag yan. Parang long ball. Parang ganun ba. Galing. Maganda yung laruin. Yan oh. Hindi basta-basta makapasok dito guys. Kaso nga lang, nakapasok ako dito. Gawa nung yung ano ng amo kasi, kaibigan ng amo ko. Member yata dito. Ayan oh. Ayan oh guys. Ayan sila. Pasok dito pag hindi tayo member. Yan, sinama kasi ako ng friend ni amo. Yan yung mga laro nila. May mga edad na yan guys. Mga mayayaman yan guys. Laro na ito yung pang exercise din sa kanila ba. Hindi ko alam kung anong tawag sa laro na yan. Ayan, maraming tao dyan. Oh. Yan yung ginagawa nila. Yung lawn balls. Ano yung tawag nila guys? Ay, hindi ko alam. Ano nyo ako guys, i tawag nito? Correct me I'm wrong. <laughs> Correct me if I'm wrong. <laughs> Wrong naman. Ayun o. Ang galing no? Tapos, mainit yan. Pero okay lang yan. Gumagamit na naman sila ng ano. Malaking ano, yung parang mini aircon. Mini aircon. Malaki na mini. <laughs> Ayan yung guys. Oh. Ang galing na. Mayayaman yan guys. Dito sa Hong Kong. Di ba? Bigatin yan sila. Di ba? Basta-basta yan sila. Ayan. Ang galing na nakaupo ako dito. Kanina doon ako sa loob guys. Ayun. Doon ako sa loob. Kasi malamig. Ay, sabi ko, lalabas nga ako. Ayan. Nakangiti kaya sa akin yung si nanay. Bait niya. Pero hindi ko siya kinausap. Nakangiti lang siya nang nagbibideo ako. Nagbibideo ako dun sa mga tao dun sa baba ba. Nakangiti. Nakangiti siya. Sabi niya. Ano kayong pinagagawa sa mga... Pero alam sila kasi alam nila kung ano ka dito eh. Alam nilang mga katulong ka. Pero mabait siya. Nakangiti siya. Kasi mukhang mabait naman. Minsan kasi mga... Minsan mga... Hindi naman natin nila lahat, no? Yan, pababa yan.
Ayan yung view, di ba? Ang ganda ng view. Diyan, lagi kami dumadaan yan, papuntang ano doon sa may nag-golf ng alaga ko sa Sai Kung ang tawag noon. Paikot lang man dito sa Hong Kong, guys. Hindi naman to nakakawala ng... Yung sa Hong Kong kasi, sa, para sa akin, para nasanay na ako. Hindi naman siya mahirap puntahan kasi nga may mga ano naman siya, mga sign-sign, kung baga meron siyang hindi katulad sa ibang lugar, di ba, mawawala ka, especially din sa Maynila. Kaya ayan, naglalaro sila dyan, guys. Grabing paglalaro nila yan. Kanina pa yan. Nag-umpisa hanggang ngayon, nandyan pa rin sila. Ayan, ang ganda ng weather. Diba? Ang ganda, super ganda ang weather, guys. Ayan. Yung laro pala nila yan, guys. Yung puti na yan, di ba? Yung puti na yan sa... Yan yung pag ikay naka... Sobrang lapit yung iba, oh. Ayan, oh. Oh. Yan ang nilalaro nila. Yung isa yata yung nananalo. Kasi medyo malapit siya. Oh. Kailangan pala doon. Para maka... Iwan ko lang kung anong <laughs> klaseng laro yan. Ang galing, no? Ang larong ganun. Malapit ako, guys. Pero may... <laughs> Wala kasi amo ko. Kaya pwede akong mag ano. Yung amo ko nasa London siya. Nasa London yung amo ko. Kaya tumatawa sila. Ayan. Hindi ko alam ba't sinu ay, sinusukat nila kung sinong nananalo. Yan, mga bigatin yan, guys. Hindi basta-basta yung mga tao na yan. Pero nakatingin na sa akin kasi nagbibideo ako. Pero okay lang yan sa kanila. Yan, yan. Oh. Yan, doon sa taas doon ako naghihintay kanina. Yan. Ang ganda ng view, guys, di ba? Yan, mga bigatin yan, mga mayayaman yan ang lalaro ng ganyan, guys.